<laughs> Say hello, Usman. Ayan, papasok sa tuition yung mga anak ko. Ito yung sinasabi ko sa inyo na na malunggay, oh, saka ubas. Oh. Ay, tanim nila, kapitbahay. Ay, mga malunggay. Oh. Hintayin niyo ako, anak! Ihahatid ko yung dalawang bata sa tuition. Si Abu sana maghahatid. Sabi ko, ako, ako muna maghatid. Dito lang yan. Katabi lang ng bahay namin yung tuition nila. O, ganyan lang itsura ng mga anak ko <laughs> ng pambahay. Oh. Oh, yung tuition, tinatawag nila, ano yan, tutor. Yung nagtuturo sa kanila. O, ayan ang mga kanal dito. Laging barado ang mga kanal dahil sa basura. Oh. Ay, may tao. Ayan. Tuition. May mga kambing. Usman! Mariam! Hintayin niyo ako. Ah, saan na? Ay, ayan na. Ayan, dyan na tuition nila. Ah. Oh. Babay na, oh. Alapis. Ayan, dyan na. Balik na ako. <laughs> Balik na ako. Doon yun. May harang na kortina pa yung ano-ano yung yung pinto. Bakit? Sige na, pasok ka na. Bricks. Ito yung bricks. Yung pagka gagawa ng bahay, ayan, ganyan. Meron din ditong hollow block, pero kadalasan dito bahay bricks, ganyan. Pag bricks ang bahay pala, hindi mo maririnig nag-aaway kapitbahay, ano? <laughs> Halos di ko marinig na may nag-aaway na pala, ala pa akong kamalay-malay. Nababawasan ng pagiging chismosa ko dito. Ayan. Ay, ganyan lang kalapit. Kaya minsan kahit sila lang, pagkasama yung mga pinsan nila, pumapasok sila, sila lang. Pero kadalasan pagka ano, hinahatid ni Abu. Ito yung malunggay, oh. Malunggay yan, di ba? Sa kapitbahay. Ito ubas. Ubas, malunggay. Ayan. Ano, eh, ano daw? <laughs> Ano daw sabi? <laughs> Ayan. Ang tanim kasi nung biyanan kong babae, bulaklak. Oh. Naku, kung ako lang papipiliin, tatabasin ko yung bulaklak. <laughs> Tapos may dates kami. Ay, dates namin. Oh. Konti ang bunga ngayong taon ng dates namin. Oh. Dati ang kapal-kapal niyan. Ngayong taon, konti. Nagbabagyo kasi, nahangin ang nahangin. Ayan, oh. Ano na yan, pitasin na yan, ganyan itsura ng dates. Ayan, bahay namin ito.
Ito orange ng kapit. Orange dalandan. Dalandan yan, ano. O, tingnan nyo na, lahat talaga ng oh, bunga. Dalandan. Tapos dito yung bahay nung samasi namin dati. Ayan. O, ayan. Ayan. Babush na. Andito na ako.